Sa nagtatanong din naman sa dalawang uri ng tiles na to kung ano nga ba daw yung mas matibay. Ayan. Yung porcelain tiles ba o ceramic tiles? Itong mga tiles na to mga kumbate, mapa porcelain man o mapa ceramic tiles man, parehas po yan silang clay. Gawa sa clay. Ano nga ba yung clay? Yung ginagawang paso o yung mga ginagawang flower pot mga kumbate. Yun yung clay. Gawa sila sa clay. Pero yung ceramic tiles, eto ceramic tiles to mga kumbate. Ceramic tiles to na 50 by 50 at saka porcelain tiles, hindi po yan pwedeng ipaghalintulad mo mga kumbate. Magkaiba po yan sila ng category. Ano nga bang mas matibay? Para sa akin mga kumbate, pagdating sa patigasan, mas matigas po yung tinatawag na porcelain tiles. Pero pag sinabi mo naman kapit na kapit sa kapitan mga kumbate, mas makapit na kapit itong ceramic tiles. Ayan. Yun lang yung pong mga ano ko mga kumbate. Sa patigas o matigas na ano, mas matigas yung porcelain. Pero sa kapit, mas prepared ko yung ganito mga kumbate. Ceramic tiles mas kapit to. Okay? Proceed na kami. Nandito na rin yung mga materyales na kakailanganin natin. Meron tayong tiles dito na 60 by 60 na porcelain tiles. Bali, dalawang uri yung tiles na in-order natin mga kumbate. Isang porcelain at isang ceramic tiles. Then meron ng tile adhesive. Alam nyo ba, pagdating dito sa mga katulad na itong mga tiles, pagtatilesan na mga TND, mas maganda pong gamitin talagang solid na tile adhesive mga kumbate. Hindi po kami gumagamit o naghahalo ng semento. Sabi ko nga dati sa inyo, pag ang ginamit mo ay semento, semento lang talaga. Pag ang ginamit mo naman tile adhesive, tile adhesive ka lang talaga. Wag na wag mong papaghaluin kasi nga magkaiba yung mga chemical na yan mga kumbate. Yung chemical na ginagamit para sa tile adhesive at chemical ng para sa semento, magkaiba po yan. Yun yung isa sa mga sanhi kung bakit nagkakapakan. And meron din nakapagsabi sa aking eksperto niyan mga kumbate kung ba't ko yan din nasasabi. Ayan. Ina-apply ko lang din naman sa mga proyekto na meron ako dati. Wala pa namang natanggal o natuklap ng mga tiles mga kumbate. Kasi nga ganyan yung pamamaraan namin. Okay? Ayan. Iniwasan din talaga ng karamihan yung mga katulad nitong tile adhesive. Alam nyo ba mga kumbate, yung tile adhesive, pag in-apply mo yan sa mga katulad nitong mga siding, napakalagkit po niyan. Masyado talaga makapit pag ina-apply mo mga kumbate. Yun yung isa sa mga pamamaraan kung bakit yung iba nating mga kasamahan nating magagawang mason, mas gusto nila semento yung ginagamit mga kumbate compare dito sa tile adhesive. Bakit? Kasi nga yung tile adhesive, Ang bagal pong tumigas niyan mga kumbate. Pag in-apply mo sa siding, minsan dumadahili pa mga kumbate. Hindi kagaya ng semento, pag naipix mo na, maya-maya konti, matigas na. Yun po yung isa sa mga advantage mga kumbate. Pero pag ganito, lalo na to na porcelain tiles yung siding natin, mas makapit o mas preferred namin gamitin yung tinatawag na tile adhesive mga kumbate ng Holcim. Ayan. Premium Plus Tile Adhesive mga kumbate. Yun yung po yung ginagamit namin. Ayan. Gaya na itong dito. May part na to. Matagal siyang tumigas, pero mas sigurado namang kapit. Ayan. Semento, pag naidikit na, naimustra na o na setting na sa mga layouting na meron kayo, maya-maya konti, mga malayo na yung 2 minutes mga kumbate, matigas na agad yung in-apply nating semento. Hindi compare dito sa kahit mag-isang oras na. Ayan o, mag-isang oras na ito mga kumbate. Oh. Malambot pa rin. Ayan o. Pero hindi na to basta-basta area kasi nga na i-fix na natin. Okay?